Up guys? So for today's video, magpaparehistro tayo ng motor. So pupunta tayo ngayon sa L T O. L T O dito sa Muzon, San Jose del Monte. So tara. Titingnan natin kung uobra tong side mirror ko. Pag hindi, papalitan ko. Manghiram ako ng side mirror. Guy! Pwede ba tumahiram na side mirror mo? Pang ano lang, kunwari, di pumayag, ilagay ko to. Parestra, sir. Parestra.
Five zero seven. Okay na. Next. Jeremy Villaflor. Jeremy Villaflor, pasalang po.
Ma, ako po yung tinawagan ni ma'am.
Q R ko po. Wala ka, sir?
Wala pa, ma'am eh.
Wala ka pong insurance?
Wala pa po. Saan po mayroon, ma'am? Okay po.
Pag-angat ng hagdan, sir, kanan.
Dito lang po.
Ayun din sa pag-angat ng hagdan. Bigay mo lang yun, tapos balik ka sa akin.
Okay po. Opo. Magkano insurance, ma'am, sa motor?
Motor, sixty-seven. Napa-insurance ko, sir. Ay, may initial ka na. May slot ka na sa baba.
I-emission pa lang. Pinapa, pinabibigay ito.
Ah, may slot ka na doon. May nakuha ka.
Opo.
Sir, Xerox natin ah.
Sige. Sa akin.
Ten lang po.
Magkano? Ilang barya, ma'am?
Sir, bayad ka na.
Ay. Yung sa insurance po. Dito. Ngayon po. May slot po ako, ma'am.
Ito na po yung ano niya po.
Pwede, pwede ko na. Balikan ko na lang yan. Sige. Thank you. Basa ba dyan? Ito na lang. Pwede ba iwan yan?
Sige.
Di ba ito hanapin? Di hanapin doon.
Susulat ko na lang to, sir.
Sige po. Di ko sure po eh. May malinaw ako doon. Ibalik ko dito.
Sige.
Yung original.
Junior City.
Ma'am, ito na po.
Sige sir, pahintay na lang po.
Sige po.
Ayun, may malinaw si sir.
Ito pala yung malinaw. <laughs>
Six.
Six.
Ayun, okay na sir.
Okay na ba? Thank you. Ano po?
Pagka kasi in-authenticate ko siya, tapos M B file yung nilagay ko, pagpasok mo sa loob, sinabi sa inyo ng L T O may lumabas ka ng plaka, mag-uulit ka ng insurance, doble bayad.
Mm.
Ngayon po, pwede nyo namang i-verify sa L T O or intayin po na lang sa inyo.
Kahit saan L T O yun.
Diyan po sa loob, pwede naman po.
Alam ko parang mayroon na yan, pinapakuha niya eh.
Window five daw.
Kaso saan kaya kukunin yun?
Try nyo po sa kasa po yun, kung saan nyo binili.
Pa-verify mo muna, te, kasi nakapila na.
O, ve- verify mo muna sa loob.
Nakapila ka na ba dyan, sir?
Opo.
Verify mo sa loob, window four.
Wala pa. Hindi pa naman siya isasalang.
Window four po.
Sige po. Thank you. Ma'am, pwede po pa-verify kung may lumabas na tong plaka.
May?
Kung may lumabas ng plaka. <clears throat>
Pero wala pa kayong plaka.
Wala pa po eh. two thousand nineteen pa po yan, ano.
Sa Inconvert, sir. Dito ako pinapunta ni sir. Po? Nang alin po?
Yung nakalagay na sa system.
Opo, opo.
Opo.
Para sa Inconvert.
Mayroon na daw. Ito ata yun, ma'am.
Ayan.
Hmm.
Okay na yun, sir.
Thank you po.
Picture mo na lang din para pag tinanong ka sa baba, makikita mo yung ano, binerify mo na po.
Uy, naku, hindi ko dala yung ano.
Pero napasa mo na yung papel doon.
Ah, dito po. Opo.
Okay na?
Ah, thank you.
Okay.
Six nine zero number seven. One three zero three zero eight.
Temporary plate. Sean Michael Daho, Christopher Lopez, window seven.
Five seven
Ma'am, excuse. Pwede daw po papirma, ma'am. Thank you po. Kailangan pala tong authorization sa plate number. So naka, meron na tayo temporary plate. Ako na guys. Pandarin ko.
nine two nine November Papa Charlie. Tama. nine two nine November Papa Charlie, motorcycle without sidecar, Honda Orange Black, A C B one two five C B S L thirty. Next one. Si Teodoro Manlutak. Teodoro Manlutak, para din. Taas ka.
Uh, one two fifty na tayo ba?
Tao po.
Wala mo na sa amin yun.
Okay na ma'am.
Kaya po, bakit?
L T O na yan ma'am.
Ah, panamberan mo na, tapos dali mo dito sa gilid yung ano, para sa inspection.
Okay po. Number.
J D Dato Bigote.
Dito po ba ito? Opo. Kunin ko lang.
Yung ibang mabilis, oo, may mga
Okay na ba?
Start ka, sir. Headlight. Nagla-light po kabilaan. Kabila. Kusina. Brake, sir. Pa-brake po. Dito. Ako na, sir.
Ah, sir.
Ano yan, sir? GoPro?
Opo.
Ah? Anong hero yan?
Hero twelve?
twelve? Yan yung bago. Ah, thirteen pa lang bago, ano?
Ah, may thirty na?
Ay, ewan ko.
twelve. Alam ko twelve.
twelve pa lang, ano?
twelve pa lang.
Ganda niyan. Linaw niya, sir.
Opo.
Body cam, ayos yun, ah. Dito mismo, ano?
<laughs> Pang ano?
Ba't tayo mo sa helmet?
Meron naman sa helmet.
Ah, meron ka din sa helmet.
Opo.
Okay din. Mag... Mahal yan, sir, oh.
Nag-ano kasi ako, nagjo-joyride para pag ano.
Nag-vlog-vlog ka?
Oh, sa joyride.
Ah, sa Joyride.
<laughs>
Kaya pala. Uso ngayon yun, eh. No?
Oo nga po eh.
Sige, sir, okay na. Balik sa parking, pasok sa loob ng L T O, doon tatawagin, ha?
Okay sir, salamat.
Sige. Sige.
Pantay tayo sa loob ng L T O, guys. Ano po?
Manluta.
Yes, ma'am.
Hindi na rehistro, sir, last year.
Ah, uh, yeah.
Walang rehistro na.
Mas magkano?
three eighty?
three three eighty po.
three eighty-four? Ayan guys, tapos na. So, three eighty-one lang pala. three eighty-one dito sa loob. Wala namang penalty ata. Tuwing ano pala tayo? June twenty-two. Okay na. So ayun guys, tapos na tayo magparehistro ng ating M C motorcycle. So ang kabuuan ng binayad natin is one thousand six hundred thirty-one. So wala naman tayong penalty. And salamat naman at hindi na napansin yung side mirror natin guys na basag. At napakabait ng mga empleyado rito sa Muson San Jose del Monte L T O guys. Sobrang bait. Sa saka napakadali guys ng ano pag-process ng ating pagpaparehistro. So salute sa inyo guys. Salute sa mga empleyado ng L T O ng San Jose del Monte, Bulacan. So uwi na tayo guys. Let's go.